Hello guys! Tara po, samahan niyo kong gumawa ng chicken barbecue. First time ko po itong lulutuin. Ito po ang ating mga ingredients para po sa ating chicken barbecue. Ilagay po natin ang suka. Bahala na po kayo sa dami. Tansyahin nyo na lang po, depende po sa inyong lulutuin. Isunod natin ang toyo. Kahit ano pong brand pwede po. Calamansi juice. Pagsama-samahin lang po natin ang lahat ng ingredients sa isang mixing bowl kung ano pong meron kayong lalagyan. Banana ketchup po para sa ating barbecue. Bawang, bahala na rin po kayo sa bawang, depende po sa gusto nyong dami. At lagyan din po natin ng paminta. Lagyan din po natin ng oyster sauce para po masarap ang lasa. Depende din po yan kung gusto nyo pong lagyan, pwede naman pong hindi. Nasa sa inyo po kung ano po yung inyong panlasa. At haluin lang po nating mabuti ang lahat po ng ingredients na ating pinagsama-sama. At ngayon naman po, ilalagay ko na ang hiniwang manok para po ibabad ng 2 hours. Yung size po, depende na rin po sa inyo kung ano po yung gusto nyong size at parte po na karne ng manok. Yan na po, pinagsama-sama ko na po lahat at ibababad lang po ng 2 hours bago po lutuin. At eto na po, after 2 hours na pagkakababad niya, pwede na po siyang lutuin. Yan, okay na po. Pwede na po yan ilagay sa barbecue stick.
Nailagay ko na po lahat sa ating barbecue stick at ngayon naman po ay aking iihaw naman. Ayan po, luto na po ang ating chicken barbecue. Kain po tayo. Tapos na ako magluto. Ito na po yung niluto kong chicken barbecue.